Hello guys! So good morning, good morning po sa lahat. Ayan yung ating mga snails. O, diba? Sila yung mga snails na nakikinabang sa aking mga pananim. Kasi malingat ka lang ng konti, ayon sila. Sila yung kumakain sa aking mga pananim. O, diba? Yan. Hindi sila mahilig kumain ng mga damo lang. Gusto nila yung mga pananim mo talaga. Nakakain kaya to guys? Kasi matataba sila guys. Kasi nga, mga pananim ko yung kinakain nila. So yan, yung may white na yan, ito. Mangingitlog na yan siya. Oh. O, diba? So, ayan yung mga snails. Hindi ko alam guys kung anong name niya sa ano, sa English. Kasi sa Swedish guys, vintersnäcka. Ayan. So, sobrang dami nila guys. Ang ano niya, so, kinakain nila is halaman. Yung pananim mo. Pananim ko. O, diba? So, active sila guys kapag ka, ano, active sila pag yung maulan. Yan, gusto kasi nila yung, ano ba, basa. O, diba? So, anong name sa inyo nito? Nakakain kaya to guys? Kasi sa ibang lugar, kinakain nila to. Nakakain ako ng same sort. Pero binili namin yun sa ibang bansa eh. Yung naka-plastic na siya. Or nakapack na siya. Na timplado. Timplado na siya. So, ayan. Ganitong ganito. Pero ito kasi, ewan ko ba? Ewan ko ba? So, ayan. O, diba? Ganyan guys. Social na rin pati mga snails. Nakasali na rin sa mundo ng social media. So, ayan. Thank you so much for watching guys. Bye-bye.